Puntahan naman natin itong yaman ni Mayor Alice Guo. Ito, nung pa ako naku-curious dito and I think marami naku-curious dito, no? Mukha ba sa- <laughs> simple lang yung buhay niya, no? Lumaki siya sa farm, pero if I'm not mistaken, sixteen vehicles siya nakaregister under her name. Tapos merong helicopter na nasa process pa ng pagbebenta.
Mm. Mm.
Tapos pag tinignan niyo mga photos on social media, designer clothes, no? Mukhang tinalo pati kayo, ah.
<laughs>
<laughs> I mean, <laughs> ano bang ano, ano ba tumbok niyan?
Meron pang
Saan galing ang yaman niyan?
doon sa kanyang S A L N, meron siyang share sa Balesin. Kaya ikaw ba, kung ordinaryong tao ka, meron ka bang share sa Balesin? Di ba? Balesin is a high-end, high-end resort, no? So malayo, malayo yung sinasabi niyang simpleng tao siya. Pero yung kanyang lifestyle ang layo. Uh, tama ka, no? Na, na-curious din ako, tinignan ko yung kanyang social media. Tama ka, designer bags, designer clothes, uh, pati yung mga relos niya, uh, mga mamahalin na relos. At, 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 at pinapakita niya ito sa lahat, ha? Hindi as if na nakatago to. This is for everyone to see. No? Naka-Rolex, uh, hindi lang ordinary Rolex, mga uh, rose gold, yellow gold Rolex. So, magtataka ka eh na uh, saan nanggagaling yung kanyang uh, pambili o kanyang yaman. At uh, nasabi ko nga nung huling hearing, tinignan namin lahat ng kumpanya nila. Meron silang fifteen companies eh. At uh, iba doon lugi, iba ang kita, one hundred thousand, uh, two hundred thousand, walang dividendong lumalabas. Kaya nagtataka kami, saan nanggagaling yung kanyang income? Dahil pag titignan mo yung kumpanya, hindi nanggagaling sa mga kumpanya. So ang aking pag-aanalisa, galing to sa labas. May, may pinanggagalingan to sa ibang, ibang sources. At sabi nga niya, diba, doon sa hearing na meron silang negosyo sa China. Kung meron silang negosyo sa China at nag, nagre-remit ng kung meron silang negosyo sa China at nagre-remit ng dividendo, eh dapat dinideclare nila ito sa kanilang income statement, sa kanilang uh, uh, sa kanilang uh, uh, tax payments. Uh, yun rin hindi namin makita. So kaya nga kaya in-expand namin yung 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 investigation dahil maraming questions na hindi masagot eh. At dahil hinahanap namin kung saan, kung sino at uh, sino ang pwede makakasagot doon at anong dokumento ang magpapatunay.
Hmm. Doon sa S A L niya, Senator, magkano nakadeclare?
Um, eh, yung yung uh, huling S A L N na nakita ko, ang assets is about three hundred million, pero meron siyang liability about one hundred I think mga one hundred fifty million yung liability niya. So ang net worth is about hundred to hundred fifty, more or less, no? More or less.
one hundred to two fifty. Malaki pa rin, no? Yung net worth niya.
Malaki pa rin. Malaki pa rin yung net worth niya. Malaki pa rin
Oo. Kasi ito isa mga, isa sa mga frustration ng mga sumusubaybay dyan sa mga ganyang pagdinig, no? They want something to really come out of this. Although alam po natin na yung ginagawa ng Senado in aid of legislation yan. But nothing stops you from recommending criminal charges.
Yeah.
Diba? Pwedeng pumasok dyan eventually in B I R and other agencies of government.
Tama.
So far, sa, sa, sa takbo ng investigasyon, ano ba yung nakikita niyong pwedeng puntahan niya when it comes to cri-, criminal, criminal liability?
Well, yung in terms of legislation, uh, nakita ko na napakahina yung ating process of getting birth certificate. Talagang defective. Pwede kong sabihin, defective yung pagkuha dahil napakadali. I-declare mo lang kung sino ka, isusulat na sa birth certificate mo at instantly Pinoy ka na eh. At uh, talagang dapat i-revisit yung uh, proseso natin at batas na uh, nagmamandato ng birth certificate at we have to revisit the entire process. No? Nakita ko uh, malaking loophole at ginagamit to ngayon ng mga uh, hindi maayos na tao. So that's number that's number one. Number two, yung criminal, uh, yung money laundering, dapat tignan. Ito bagong aspeto to na nakikita ko eh. Hindi ko nakita to sa ibang mga raid. Pero nakita ko ito dito sa Bamban, itong money laundering. At uh, dapat uh, ginagawa na naman, no, ng A M L C yung pag-iimbestiga at uh, tinitignan nila kung saan nanggagaling yung pera.
Okay, can you elaborate on that? Yung paano nagagamit itong Bamban POGO Hub para maglinis ng maduming salapi?
Actually, matagal kong iniisip to, um, uh, Christian, eh. Dahil nung tinitignan namin yung papel, uh, for example, yung Baofu Land na pagmamayari ni uh, Alice Guo nung bago siya maging mayor, ang assets lang one point two million. So, ibig sabihin, hindi nanggagaling dyan yung pagtayo nitong uh, POGO Hub sa Bamban. Uh, yung POGO Hub kasi, ang nung pina, ano namin, pina-estimate namin sa mga professional engineer, six point one billion. So, ang ang theory ko dito, no, uh, merong gustong magtayo ng POGO, pero ang sa likod nito ay scamming activity. Pero hindi naman siya pwedeng pumunta sa bangko at sabihin, hindi, hiram ako para magpatayo ng POGO. No? Walang bangko magpapahiram sa iyo ng pera kung ang negosyo mo POGO. So itong, itong mga ito, pumunta sa money launderer at sinabi niya, magpapatayo kami ng ganitong negosyo, POGO at scamming, ganito yung magiging kita namin. Uh, ipasok mo, tulungan mo kami sa pagpapatayo. Kaya nakita namin may ibang source na uh, na pumapasok yung pera, may ibang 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 financier ang uh, nagpa-finance. So Itong financier naman, uh, dahil alam niya illegal yung negosyo, willing siya mag-take the risk dahil yung kanyang pera galing rin sa illegal. At hindi dumaan to sa ating sistema, based sa mga nakikita kong dokumento, hindi to dumaan sa mga normal channels natin. For example, sa bangko or sa ano, hindi, hindi, hindi pa namin sure kung paano niya pinasok itong pera, but definitely hindi to pumasok doon sa mga kumpanya na nakita namin.
So example, yung pagpatay, pagpatayo ng facilities, hindi siya dumaan doon sa normal channels ng kasalapian, in short. Pero kahit
At least doon sa mga kumpanya na nakita namin na involved. I'm sure meron pa ibang mga kumpanya involved dito na hindi pa namin nakikita. At uh, to be honest, medyo ang galing nito na, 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 na bilib ako kung paano nila ipinasok yung pera. Eh. Talagang uh, without a trace itong pera na ito. Bilib ako, al- alam nila kung paano mag-operate. At alam nila na kung ma-set up nila itong POGO Hub na ito, mababawi nila ito sa mga scamming activities na uh, na gagawin nila dito. Dahil bakit ka mag-i-invest kung hindi mo mababawi yung, yung pera mo? Diba? So tingin ko, uh, napangakuan sila na kayang bawiin yung ininvest na pera nila dito.
So yung mga illegal na gumagawa nito, base sa lumalabas, no, naghanap sila ng lugar kung saan sila makakapagtayo ng hub. Nakita nila Pilipinas, maluwag. Madali siguro lagyan yung mga officials and then dito makakapaglinis sila ng pera. At least that's how the theory goes, no? Ito po, yung, kasi ang laging sagot ni Mayor Alice Guo, hindi ko po alam, lumaki po ako sa farm. I mean, how can she feign ignorance or innocence regarding this? Can you explain yung connection niya dito sa Baofu, yung connection niya rin sa, sa kumpanya, tsaka dun sa lupa na pinagtayuan nitong uh, POGO Hub?
Actually, yan ang kanyang, yung kanyang press statement. Pero if you look at the documents, unang-una, siya ang presidente ng Baofu Land. Ang Baofu Land ang bumili ng lupa at ang Baofu Land ang applicant sa mga building permit in the municipality of Bamban. Pangalawa, on record, siya rin nag-apply nung uh, letter of no objection sa, ng Hongsheng. Yung Hongsheng, ito yung unang POGO company na na-raid. At uh, nakita rin namin na across, uh, lumabas to sa hearing, no? Ito, linabas to ni Senator Risa, na yung family business ni Alice Guo, no? Yung Q J J Companies, yung, yung accountant doon or yung contact person doon na isang taong pangalan ay Nancy Gamo, present rin sa Hongsheng, present rin sa Zunyuan. So, May, makikita mo yung connection. Family business sila, andito si Nancy Gamo. Doon sa Junyuan, Hongsheng, andito rin si Nancy Gamo. Present siya from the Guo family business to the POGO company. Siya yung common denominator doon. Uh, I'm sure it was an oversight on their part. Tingin nila siguro hindi sila ma mahuhuli. But that person puts them together. Puts them together. No? At uh, that person ties the illegal activities to the Guo family businesses.
Papatawag niyo po ba yan?
Kailangan ipatawag yun. Ako papatawag ko yun dahil ito yung link eh. Kumbaga, ito yung link sa mga illegal activities and also sa uh, Guo family. At, at sasabihin ko Guo family because uh, yung, yung si Nancy Gamo is the contact person for the Guo businesses eh. Kaya again, we need to expand yung sino yung mga shareholders ng Guo family business. Kaya hindi namin pinapersonal yung mga personalidad doon. Sila yung nakasulat doon sa dokumento na kailangan namin i-expand yung uh, investigation.
Uh, hindi kaya ano, kasi isa rin sa madaling pagbasa rito, base rin sa mga lumalabas, e-involve si Mayor Guo doon sa POGO operations kahit sinasabi niya na hindi na siya nakialam, hindi niya alam yung nangyayari diyan kahit malapit lang yung POGO hub sa munisipyo. What do you think?
Yan ang, yan ang, siyempre, yan ang kanyang storya, pero hindi yan yung dokumento eh. Presidente ka ng kumpanya eh. Uh, hindi mo pwedeng i-claim, hindi mo alam anong yung nangyayari. At uh, yung dokumento, ikaw yung nag-apply eh. Ikaw yung nag-apply in behalf of Hongsheng. So, kung ikaw yung nag-apply, alam mo rin kung ano yung pinapasukan mo. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi mo alam eh. No, for example, pag inutusan ka ng isang kumpanya na o i-apply mo ito, siyempre gusto mo rin siguraduhin na itong kumpanya legitimate ito o hindi. Baka sumabit ka eh. Diba? Baka, yan ang dapat ingatan ng ating mga, mga kababayan, mga kasamahan natin, lalo na mga professionals, na hindi porket babayaran ka, eh, uh, wala kang liability. Baka sumabit ka dahil pag, pag yung mga tinutulungan mo eh involved sa drugs or POGO or anuman illegal activities.